So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice. At nandito ulit ako, mga kamamay, upang maghatid, magbigay sa inyo ng dagdag kaalaman tungkol sa inyong buhay pag-ibig. Kung ano ba yung mga dapat nyo at kailangan gawin in case na may problema kayo sa pag-ibig. So andito ako upang gumawa ng mga video at i-share sa inyo yung mga tips kung paano nyo mamamanage ang inyong buhay pag-ibig. Ayan. So at this moment of time, mga kamamay, magiging topic natin is mga bagay na dapat meron ka upang habul-habulin ka ng isang lalaki. Okay? So ito yung mga katangian na dapat meron ka para habulin ka ng isang lalaki. Okay? So bago natin pag-usapan yung napakagandang topic na yan, at kahit ako excited na rin ako. So isa lang hinihiling ko, mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advice videos na aking pong gagawin para sa inyo. Okay? Kung napindot nyo na yung subscribe button, madali lang naman, wala pong bayad dyan. Maraming maraming salamat sa inyo, mga kamamay, and see you for all the videos na aking gagawin at aking mga gagawin pa. Okay? So yun nga, mga kamamay, huwag natin masyadong patagalin to kasi kahit ako excited na nga, siguro ako kahit kayo excited na rin. Okay? So ano nga ba yung mga bagay na kailangan gawin mo upang sa ganon mas habulin ka ng isang lalaki? So number one, kailangan hindi ka dapat easy to get. Okay, mga girls, tandaan nyo to ha. Kailangan hindi po kayo easy to get. Hindi kayo ganun kadali makuha. Baka mamaya na i-chat lang kayo. Baka mamaya natawagan lang kayo. Napulong lamang kayo. Nabola-bola lamang kayo. Nasabihan lang kayong maganda, gwapo. Eh sinagot nyo na kaagad. Mga kamamay, maraming mga babae, maraming mga lalaki ang nambobola lamang para lamang makuha kayo. Okay? Yung iba dito kahit hindi na-involve yung feeling, basta nagandahan, basta nakita nilang sexy, basta nakita nilang macho. Okay, so sinasabihan nila ng maganda, sinasabihan nila ng pogi, so binobola-bola lamang nila. Okay, tapos kayo, pag nasabihan kayo ng ganyan, madali kayong bumibigay. Okay, sasabihin, liligawan kayo. Kahit hindi naman na kayo nakakapag-usap ng ganun kaseryoso, ganun kahaba, liligawan agad kayo, di ba? So wag sana kayo maging easy to get kasi ang isang tao, especially ang isang babae na easy to get, tandaan ninyo, Kaya easy rin kayong mawala, okay, sa isang lalaki. Bakit? Kasi isipin ng lalaki, napakabilis ko lang nitong nakuha. Siguro, mabilis din itong makuha ng iba sa akin. Baka mamaya pag may nanligaw ditong iba, baka mamaya pag may nambola ditong iba, eh sagutin din nito, di ba? So, mahirap na. Kaya ako, hindi ako masyadong nag-chill o nagiging panatag sa ganyang klase ng babae, yung mga easy to get. Kaya kayo mga girls ha, huwag kayo maging easy to get. Kung kailangan pahirapan, pahirapan. Kung kailangan padaanin sa butas ng karayom, padaanin natin bago nyo ibigay ang inyong oo. Kasi napakahalaga niyan. Baka kasi mamaya, yun nga sabi ko sa inyo, nasabihan lang kayo ng matatamis na salita is bumigay na agad kayo. Nasabihan lang kayo ng mga bola-bola, isinagot nyo na kaagad. Huwag ganon. Okay? So, hindi kayo hahabulin ng isang lalaki kapag kaganyan. Kasi, ba't kayo hahabulin? Eh, parang habulan lang yan eh. Hindi kayo hahabulin kung hindi kayo tumakbo. Eh, hindi kayo tumakbo, kaya hindi na kayo hinabol. Di ba? So, kailangan nyo maging hard to get, mga kamamay. Kailangan pahirapan nyo ang lalaki na makuha kayo. Huwag nyong padaliin ang sistema. Okay? Nung unang panahon niya, kailangan manligaw pa kayo sa bahay. Kailangan pagsilbihan nyo ang isang babae o ang angkan ng babae bago nyo sila makuha, di ba? Yung iba, nagbibigay pa ng pera, ng ginto, ng salapi. Okay? So sa madaling sabi, pahirapan nyo ang lalaki na makuha o masungkit ang inyong matamis na oo. Para sa ganon, habul-habulin kayo ng mga ito. Kasi ang ginagawa ninyo, binibigay nyo kaagad eh. Which is napakasimple lamang. Napakasimpleng mambola, napakasimpleng sabihin maganda kayo, di ba? So baka mamaya, init lang ng katawan nito, tapos sasagutin ninyo, tapos kayo involved agad ng feelings, akala nyo mahal kayo, yung pala, init lang ng katawan ng hanap, ang habol sa inyo, di ba? So paano yan? After 1 week, bigla yung mawawala, eh di sakit sa ulo, di ba? So para habulin kayo ng isang lalaki, mga kamamay, maging hard to get kayo. Okay? So number 2, independent woman. Ayan. So ito, napakaginto nito pagdating sa mga lalaki. Yung isang babaeng independent, ibig sabihin, kaya niyang tumayo sa sarili niyang mga paa. Okay? Anong ibig ko sabihin dyan? Kaya niyang gawin. Hindi siya nahihirapang gawin ng mga bagay-bagay with her own feet. Kaya niyang magluto, kaya niyang magtrabaho, kaya niyang mag-provide, okay, para sa kanyang sarili. So lahat kaya niya. Kaya niyang mag-isa, kaya niyang lumayo, di ba? So hindi niya masyadong kailangan yung ibang tao. Yan yung mga babaeng independent. Okay? Sinubok na ng panahon, naging matatag na dahil sa hamon ng panahon. So kung ikaw ay isang babaeng independent, napakaraming mga Napakaraming mga lalaki ang nag-aasam sa iyo. Kasi syempre, matapang ka, may paninindigan. Okay? Kaya mong tumayo sa sarili mong paa. Hindi ka na yung mga mama's girl, okay? So pinipili mo na lumayo sa iyong mga magulang, lumayo sa mga tao para sa ganun ay makita mo kung ano nga ba ang meron sa sarili mo. Yan yung mga independent woman eh. Sila yung malalakas, sila yung matatapang, sila yung kayang mabuhay ng sila lamang. So kapag kaganyan, hanapin-hanapin yan ng isang lalaki. Kasi nasa kanya na lahat eh. Hindi mo na kailangan pa maghanap ng kung ano-ano sa kanya. Nasa kanya na lahat. All in package yan. So kaya yan is gustong-gusto namin. Kahit ako, gustong-gusto ko yung mga babaeng independent pagdating sa kanilang sarili. Okay? So number 3, yung babaeng marunong mag-alaga. Okay? So mga girls, sinasabi ko sa inyo palagi ito. Kung kayo is hindi marunong mag-alaga ng isang lalaki, ng isang asawa, ng isang jowa, umasa kayong hindi kayo magtatagal. Lagi kayong magkagalit, lagi kayong magkaaway. Okay? Hindi nyo pinagluluto. Baka mamaya pag galing niyang lalaki sa trabaho, pag uwi niya ng bahay, wala pang sinaing. Wala pang pang-ulam, hindi pa kayo nakakapagluto, tapos madadatnan kayo na nagse-cellphone lamang, nakahiga, tapos walang sinaing, walang pang-ulam, uuwi sila, gutom na gutom. Okay, tapos ganyan, di ba? So, paano kayo hahabulin ng isang lalaki? Paano kayo magugustuhan ng isang lalaki? Paano kayo itatrato ng maayos ng isang lalaki kung ganyan kayo? Kailangan dapat maalaga kayong asawa. Kung ano kailangan ng asawa galing trabaho, ibigay ninyo. Kung kailangan ng massage, ibigay ninyo. Kung nagugutom, magluto kayo ng masarap na pagkain kung may maluluto din lang naman, di ba? So yan yung definisyon ng magaling mag-alaga. Kailangan nagpo-provide ka sa mga needs ng iyong asawa, especially kung siya is galing sa maghapong trabaho. Di ba? So yan yung inyong goal, yung alagaan sila. So kapag kaganyan kayo mga kamamay, mga girls, marunong kayo mag-alaga, magaling kayo mag-alaga, mas iingatan kayo at mas hahabulin kayo at panghihinayangan kayong iwanan ng isang lalaki. So next, yung isang babaeng matatakutin na gumawa ng masama. Mga girls, kung kayo is isa dito sa mga tao o sa mga babaeng takot gumawa ng masama, so talagang gustong-gusto yan ng isang lalaki. Yung tipong alam niya sa sarili niya yung mga bagay na hindi tama. Takot siyang gumawa ng mali kasi hindi lang pangalan niya ang sangkot, okay, sa kamalian niyang gagawin. Iniisip din niya yung pangalan ng kanyang asawa, ng kanyang jowa, kung sakasakaling gagawa siya ng hindi maganda. Okay? Kaya kung ako sa inyo mga girls, piliin yung matakot na gumawa ng hindi maganda. Okay? Kasi yung iba dito, talaga namang kinakarir na yung paggawa ng hindi maganda. Kinakarir na yung paggawa ng masama. Hindi nila alam, yung kanilang partner, yung kanilang jowa is nakakasangkot din. Okay, yung kanilang mga pangapangalan. Kaya kung gusto nyo, mahalin kayo, ingatan kayo, habulin kayo ng isang lalaki, make sure na matakot kayong gumawa ng masama. Kasi dito sa mundo, hindi maganda na mas pinipili nyo ang gumawa ng masama kasi nakikita yan ng Diyos. Nakikita yan ng nasa itaas, di ba? Piliin mo ang maging mabuti. Kasi ang isang tao pumipili palagi ng kamalian, ng masama, okay, yung paggawa ng masama, hindi siya ay binibless ng nasa taas. Tandaan nyo yan. Ang ganit ng swerte, ang ganit ng blessings. Pero kung iisipin nyo, kung kayo is pinipili nyo maging mabuti, pinipili nyo gumawa ng maganda, pansinin niyo yung blessings napakaluwag. Okay, napakabilis ng pasok. Pansinin niyo, kahit ako napapansin ko yan. Kaya ako natatakot talaga akong gumawa ng masama kasi bukod dyan, ang hirap ng blessings, ang hirap makakuha ng blessings kasi puro negatives, puro problema yung dumadating. Okay? So talagang ranas na ranas ko yung mga bagay na ganyan. Kaya kayo mga girls, pag-isipan nyo, okay, kailangan matakot kayo na gumawa ng masama para habulin kayo ng isang lalaki at syempre merong peace of mind, okay, yung mga boys sa inyo kapag kaganyan. Okay? So next. Medyo mataray pero mabait. Okay? So ang isang babaeng ganyan, yung aura lang niya, medyo mataray kung titingnan mo, pero pag nakilala, mabait pala. So napakaraming mga lalaki ang may gusto nito. Napakaraming mga lalaki ang naghahabol sa mga babaeng ganito. Kasi akala talaga nila mataray, masungit, kasi na-challenge sila eh. Nagkakaroon sila ng pagsubok sa kanilang sarili na, ba't kaya ang sungit nito? Ano kayong mga dahilan kung bakit nagsusungit ito? 'Di ba? Meron silang meron silang challenge and yung nag-explore sila pagdating dito sa isang babae na to, 'di ba? So, yun yung gusto ng isang lalaki eh. Medyo merong pagsubok pagdating sa kanyang buhay pag-ibig. Napaka boring naman kung halimbawang manliligaw ka sa isang babae tapos bigla ka agad sasagutin, wala pang isang linggo, napaka-boring nun. At mataas yung chance na hindi magtagal yung ganong klaseng relasyon kasi napakabilis mong makuha, napakabilis mong sumagot, di ba? Nabola ka lang. So, mabilis din ang relasyon kung sakasakaling mabilis mo din siyang sasagutin. Kaya kung ako sa inyo, Maging mataray kayo pero mabait. So, defense mechanism niyo yan sa mga lalaki. Kung sino yung hindi manliligaw sa inyo pero may gusto, mahina ang loob. So, hindi kayo karapat-dapat pagkaganyan. At kung sino naman yung talagang interesado, yung tumataas yung hamon sa kanyang sarili na ligawan ka dahil nga mukha kang masungit, so siya talaga yung interesado para sa'yo, di ba? So hahabol-habulin ka ng isang lalaki kapag kaganyan. So gustong-gusto naming mga lalaki ang isang babae na medyo mataray pero mabait. Alright? So next, yung babae na kayang magstay kahit walang-wala ka. Okay? So, kapag kasi ang isang babae is pinipili niya pa rin manatili kahit yung lalaki is walang-wala, zero balance. So, yan yung mga babae na kailangan ingatan. Okay, kasi yung ibang babae na kapag ka naubusan ng pera, yung kanilang jowang lalaki, iniiwanan na nila. So, sila yung mga mukhang perang mga babae. So, piliin nyo pa rin yung mga babae na nag-i-stay kasi hindi lamang tungkol sa pera ang kanyang pagmamahal. Hindi lamang tungkol sa salapi kung bakit kanya inibig. So, kaya rin niyang mag-stay sa tabi mo kahit wala ka. Okay? So kaya niyang manatili at sabay kayong lumago, umunlad ng magkasama kahit walang-wala ka. So mga boys, mga girls, sorry, mga girls, dapat ganito kayo. At mga boys, ang isang babaeng ganyan, kailangan nyo talagang ingatan. Sinasabi ko sa inyo, kapag kakaya nilang manatili kahit walang-walang wala kayong pera dyan, kahit piso, ingatan nyo na yan. Napakabihira, napakadalang. And mga girls, sinasabi ko sa inyo ha, baka kayo is may mga mukhang pera ditong mga girls, wag sanang ganyan. Okay? Kung talagang mahal nyo ang isang lalaki, manatili kayo kahit walang pera. Okay? So, yan lang mga kamamay ang aking ilang mga tips na gustong i-share sa inyo kahit papaano is sana makatulong. Okay? Actually, marami pa yan, pero gabi na. Yan lang ang ilang mga tips na naisip ko. Sana ay nakatulong at makatulong sa inyo mga kamamay. Okay? So, maraming maraming salamat sa mga tumapos ng video. So, kung natapos mo yung video ito, mag-comment ka naman dyan ng pangalan mo, taga saan ka, para alam ko kung hanggang saan ang nararating ng ating video ito. Alright? So, mga kamamay, ulitin ko, if ever na gusto nyo o nagustuhan nyo ang mga video ginagawa ko tulad nito, huwag nyo lang kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices and videos na maaari kong gawin. And syempre, sa mga gustong magpa-counseling pagdating sa pag-ibig, magpa-advise, pwede nyo rin po akong i-message. Pwede nyo rin po akong i-chat, okay, sa Mamay Love Advice, okay, page natin. Alright? So mga kamamay, hanggang dito na lang muna siguro ang ating video ito. See you for our next video. See you tomorrow. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless you and thank you.